Arestado sa Muntinlupa City ang dalawang miyembro ng PNP-SAF matapos mag-eskandalo. Suspendido naman ang pito pang may direktang superbisyon sa kanila. Yan ang ulat ni Vel Custodio.
Nagsimula lamang sa simpleng asaran, pero umabot sa pikunan at iskandalo. Nangyari yan sa loob ng isang private subdivision sa Muntinlupa. Ang dalawang sangkot na lalaki, miyembro pala ng Special Action Force ng PNP.
From the statement of our witnesses and yung mga first responders doon, inabutan na lang nila na may altercation doon sa actually sa daan na. So yun ang naka-bother, yun ang naka-cause ng disturbance doon sa subdivision na yun.
Alarm and scandal lang sana ang ihahaing kaso sa dalawa, ngunit nadagdagan pa ito ng mga kasong administratibo.
And we're investigating but napunta yung dalawang SAF namin dito sa Metro Manila. They are both assigned in Mindanao. Unauthorized sila. Kung anong ginagawa sa Metro Manila, I think they're giving escort services, VIP escort services, but we don't want to, kung hindi namin sasabihin kung sino talaga yung binibigyan ng escort service nila, no? But one thing for sure, there is talagang violation of our rule of Rule 21, Section 16, paragraph of NMC 21, or grave irregularity in the performance of duty.
Bukod sa mga nahuling SAF, mananagot din sa batas ang pito pang may direktang superbisyon sa kanila.
Pagkatapos po nito, we'll make sure na makikita niyo po na meron po masususpending mga battalion commander at meron po talagang matatanggal sa serbisyo ng mga pulis na involved dito, especially dito sa SAF. Hindi po namin tatago yan.
Bukod sa dalawang pulis, suspendido na rin sa serbisyo ang company commander at mga platoon leader. Alinsunod ito sa zero tolerance policy ng SAF sa mga iligal o maanomalyang gawain ng kanilang mga tauhan. Nasa kustodiya na ng Muntinlupa City Police Station ang dalawang SAF. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.